Pasado naman sa ilang senador at mga kritiko ang mga binanggit na pangako ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikatlong SONA niya kahapon. Pero ang PAGCOR may agam-agam sa utos ng Pangulo na POGO ban. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
And cease the operation of POGOs by the end of the year.
Itinuturing na malaking tagumpay nina Senator Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na iban na ang lahat ng POGO sa Pilipinas.
The Dole one is the Panguil Bay Bridge, touted as the longest water-spanning bridge in northern Mindanao.
Silang dalawa ang nangunguna sa investigasyon ng mga POGO sa Senado.
Tagumpay ng lahat ng mga whistleblower na nagrisko ng buhay nila para i-expose ang POGO. Tagumpay din kung nakayanan ng nakaraang administrasyon magbukas sa bansa natin sa POGOs, kakayanin dapat ng kasalukuyang administrasyon patigilin iyan.
Very decisive. Kailangan natin ng decisive uh, leaders dahil naka, nakaharap tayo sa maraming mga problema.
Kung Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR naman ang tatanungin, susundin daw agad nila ang direktiba ng Pangulo. Pero nangangamba sila para sa higit forty-two thousand daw na mawawalan ng trabaho. Bukod pa sa posibleng pagdami ng iligal na mga POGO.
Siguro kailangan talaga ang pakikipag-ugnayan sa law enforcement agencies. Para nang sa ganon, uh, actually ngayon wala na magiging problema. Lahat na nag-ooperate eh, na illegal, bawal na.
Our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue effective anti-illegal drug strategy.
Bukod sa POGO, tinalakay rin sa SONA kahapon ang gera kontra droga. Hindi raw kailangan maging madugo ang kampanya para rito.
Extermination was never one of them.
Ayon sa isang political expert, malinaw na patama ito kay dating Pangulong Duterte.
What the president is trying to show here, I believe, is that the drug war can be continued, it can be sustained, and it could even uh, create or, uh, or register a considerable level of success without necessarily resulting into bloodshed.
Nabanggit din ng Pangulo ang reforma sa edukasyon, gaya ng digitalization at pagtutok sa career progression ng mga guro.
Operations. It has resulted in the seizure of more than forty-four billion pesos worth.
Bagamat mas pabor sila na mas tutukan ang kakulangan sa classrooms, ikinatuwa pa rin ang Makabayan Bloc na kasama ang mga guro sa prioridad ni Marcos.
Marami talagang mga teacher ang hindi napopromote. Kaya maganda yung maaprubahan itong career progression na pinag-uusapan na namin dito sa Kongreso para yung mga teachers natin ay hindi na lang manatili talagang napa, nasa, nasa basic position, yung teacher ones.
Ang mga ito ng haring araw, hindi nauubos at hindi nangangailangan ng paggamit ng krudo.
Pinalakpakan din ang pagtalakay sa SONA ng issue ng agawan sa teritoryo. Giit ng Pangulo, hindi kathang isip ang West Philippine Sea na mananatiling sa atin.
Isang halimbawa ay ang kakabukas lamang na Cabaruan Solar-Powered
Nangako siyang poprotektahan ang mga teritoryo at hindi hahayaang makompromiso ang soberanya ng Pilipinas.
bing karagdagang lunas sa mga pagbabaha.
Para sa isang security expert, natumbok ng Pangulo ang nais marinig ng publiko tungkol sa issue.
Noong Enero, inilunsad
Sinabi niya, diplomacy is the first line of defense. At uh, yung talaga ang uh, dapat na ginagawa natin, no? Makipagdiplomasya.
Maging ang dating tagapagsalita ni dating Vice President Leni Robredo na si Barry Gutierrez, bilib sa ulat ng Pangulo at sa paninindigan nito na ipaglaban ang ating teritoryo. Ayon naman sa Akbayan Party, pinakinggan ng Pangulo ang sama-samang adhikain ng sambayanang Pilipino na igiit ang ating karapatan sa ating teritoryo at pagtatanggol sa pambansang interes. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.